Siguro etong si Bato de la Rosa, alam naman natin, paiba-iba yung pahayag nitong damuhong ito tungkol nga sa kaso niya sa ICC. At yun nga, ang nakikita ko dito, dahil may na uulinigan siya na sumusuporta sa idea na hindi na dapat papasukin ang ICC dito sa atin, katulad ni Senator Manang Imee. Kaya parang lumakas na naman ang loob nitong si Bato de la Rosa na kuno ay siya ay confident na malulusutan niya ang lahat ng ito. Pero bago ito, alam niyo naman yung kanyang mga pahayag na kahit saang lahat ng kanyang statement, lahat ng kanyang sinasabi, makikitaan mo ng pagkatakot, makikitaan mo ng kaba. At minsan pa nga ay naiiyak at naiihi sa salwal ang katulad ni Bato de la Rosa. Tignan niyo naman po ang itsura niyo. Itsura ba ito na confident? 'Di ba itsurang takot? <laughs> Ang ibig sabihin, lumalabas yan, 'di ba? Lumalabas sa aura mo kung ano yung nasa kalooban mo. At kinakita yan. Kitang-kita po yan sa aura ng isang Bato de la Rosa. Yung kanyang pangamba, yung kanyang takot. Okay. Para sa kanyang sarili, alam niya siguro na talagang damay siya. Okay. Alam niya sa sarili niya yan. Anong sabi niya? Ito po yung huling statement niya. Ulitin ko, siguradong lumakas ang loob nitong damuhong ito dahil nga sa pahayag ni Senator Imee Marcos. Sabi niya, dahil I am very confident na malulusutan ko yan kung kasama man daw siya. Alright. Hindi ko nga maintindihan bakit yun nga, bakit tayo magpupumilit. So yun nga, ngayon mukhang napakatapang na at haharapin nga daw na itong si Bato de la Rosa ang ICC, ang investigasyon. Sabi niya dito, kasama naman talaga ako doon, subject ng kanilang investigation. Di ba? Mm-hmm. So haharapin ko yan. Haharapin daw niya itong ICC nga. Walang problema kung makapasok yan. You see, nakikita niyo talagang confident na siya ngayon. Baka sa mga susunod na araw, iba na naman ang ihip ng hangin, iba na naman po ang pahayag ni itong si Bato de la Rosa. So, ang ibig sabihin na ito, nakaw ay halatang-halatang kabado ka. Halatang-halatang depende or dumedepende ka lang sa mga nakikita mo na sumusuporta, okay, na hindi na nga papasukin dito ang ICC katulad nga ni Miss or ni Imee Marcos. Nung naglabas din po ng pahayag si Marcos Jr. na tapos na daw ang ICC dito sa atin, nagtapang-tapangan din po itong gonggong na ito. So kung talagang matapang ka, dapat consistent yung tapang mo dahil ang tapang ng isang tao, hindi yan mabubuwag. Hindi yan maapektuhan ng ibang tao. Dahil ang tapang natin, ang totoong tapang natin, nagmumula yan dun sa idea na wala tayong kasalanan, wala tayong inaagrabyado at malinis ang konsyensya natin. Yun ang pinaghuhugutan ng totoong tapang. Ang tapang neto nakadepende sa mga taong or sa mga statement ng ibang tao. Nakadepende sa kanyang mga kaalyado. Ibig sabihin, nako, walang sariling pag-iisip ang isang katulad ni Bato de la Rosa. No wonder.